So yun mga ka-birdie, maligayang pagbabalik dito sa Bamboo Pigeon Loft TV. So yun mga ka-birdie, panahon dito sa amin, ganyan na. Yan. Hindi umuulan pero makulimlim. Ito pala yung mga breeders natin. Yan. Diyan pa rin sila. Ngayong araw na to mga ka-birdie, ipapakita ko sa inyo, gumawa ako ng improvise na viewing. Yan. So, gumawa tayo ng viewing para sa mga ibon natin. Alam nyo, sa nakaraang video, nagkaroon tayo ng mga YB na nanggaling nga doon sa kumpare natin yun nga ito. Yun. Tsaka ito. Tsaka yun siyempre ito. Yan. Diesel na banda ron. So yun, kung nakikita nyo, ayun nga yung pinaka-viewing. So mamaya aakyatin natin. Papakita ko muna yung dito sa labas. So, apak tayo ng medyo maganda-ganda. Dahil nga yung pako is meron ng alipungachi. <laughs> O alipunga. So ayun mga ka-birdie, kung nakikita nyo, yan, medyo kuha tayo ng buwelo dito banda. Ay, dito sa ating manok, yan. So ayan, ganyan yung itsura ng viewing na ginawa ko. So sa mga ano lang, yung takip lang ng plastic na yun. Sa prutas ata yun, di ko alam. Basta hiningi ko lang. Ayan o, kung nakikita nyo. Then ginawan ko na rin ng pinaka-landing board. Meron na talagang dapuan. So unti-unti naayos ko. So wala pa tayong ano, double trap o yung naisasara natin. Double trap door na sinasabi. So yung sinasabi ng iba, panghuhuli ng dagid daw. So para pagka dumating yung ibon natin, dumapo, wala nang tambay-tambay. Pagkapasok doon sa double trap, pwede na natin isara. Ayan. So di ko pa alam, di ko pa chinek dahil gabi ginawa ko yan. Kung nakikita nyo yan. Oh. Daming mga tapakan dito. Ginawa ko yan. Nagkaalipong nga ako sa kakagawa ko dyan kagabi. Papunta tayo doon. Yan. So puntahan natin. Ito mga ka-birdie, uncut na natin to. No cut. Yan. So pasok tayo. Kunin natin muna itong patukaan nila. Mukhang tapos na sila. Ilabas natin muna dito. Lagay natin muna dito. Ayan. Nagulat pa yung mga ibon. So ito. Pasok tayo. Ayan. So di pa ako nakapaglinis dito. Dahil nga, mas inuna ko muna yung i-content ito. Ito mga ka-birdie. Ayan yung pinaka-trapdoor. Tinakpan ko pa kasi di pa ako sure kung may butas to. Di pa na quality control. <laughs> Yan. So ito mga ka-birdie yung itsura sa loob. Yan. Halos tinali ko lang ng alambre yung mga kanto-kantuhan niya. Di ko alam kung may butas pa dyan. Pero palagay ko wala naman. I-try natin. Mag-try tayo ng isang YB dito na binuviewing. Yan o. So yun, pwedeng pwede. Yan. Mukhang hindi naman lalabas. Kuha pa tayo ng isa. Ay, ito. Yan o. Ito.
Subok, subok, subok. Diyan muna kayo. Kung nagwawala pa kayo pagka ano, yung isa pa. Pupa tayo. Eh, dapat mapagkasya natin yung apat dyan. Try natin. Ito pa yung isa. Mag-viewing muna sila. I-viewing natin sila. Yan. Then tignan natin kung ano itsura pag nasa labas tayo. So yung isang basra. Ito siya. Medyo madilim pa. Kita ba? So medyo maliit itong basra na ito. May kaliitan. Kunin natin. Yan. A possible hen, mga ka-birdie. Bugawin natin banda ron sa viewing. Dun, dun, dun. Yan. So kunin pa natin yung isa. Dakma. Ayun. Nakuha natin. Yan. Yan. Nasa viewing na sila. So try natin tignan. Hindi ko muna tatakpan. So, lagyan natin muna dito sa sulok yan. Labas tayo. So ganyan yung itsura pala nila dito sa loob. Yan. So naka-viewing na sila. Nakikita na nila yung labas. So hopefully wala namang butas yan. Dahil pagka nakalabas yan, GG na para sa atin. Tingnan natin, tingnan natin. Sigurado magiging tambayan nila yan mga ka-birdie pagka inano natin. Binukas natin. Ngayon yung mga YB halos yan, nagpapaulan, naliligo. Kaya minsan hindi pwedeng lagi nakabukas yan. Dahil sigurado, one night call daw kaya sipon yung aabutin ng mga ibon natin. So di ko alam kung nakikita ba. So ito, ngayon yung itsura eh, no? Titingala-tingala na nga. So pinagmamasdan nila yung labas. So ganyan pala yung itsura ng labas dito. So ginawa ko na to talaga mga ka-birdie dahil nga nalilate na tayo sa pag-viewing. Dahil nga din umuulan, hindi ko din magawa-gawa itong pinakalop natin. Pero ngayon, pwede na din tayo magpuling dito. Sa mga susunod na video, baka i-vlog ko. Papasukat ako sa isang club dito. Di pa ako nakasukat dun eh, yung BBC na club. Yan, tatry ko magpasukat. So yun yung mga ibon natin. Yan yung apat na YB natin. Si Dan Quiapo. Yan yung tatlong Basra. At saka yung isang bural na purple. So bumalik nata. Pumasok yung isa. So tingnan natin kung anong gagawin ng mga to. Kasi natin yung apak natin. Medyo baha dito sa atin talaga. Wala tayong magagawa. <laughs> Kabila niya pagkatag-ulan. So yun, medyo ano, nakikita nyo, pumasok yung iba. So yung iba talaga, nagtataka pa, lalo na yung si Dan, na meron palang ganun na ano, viewing tayo. So ayan mga ka-birdie yung update ko dito sa loob natin. So wala pa tayong gaanong upload ngayon, di tayo makakapaglabas para masubukan natin mag-trap yung mga ibon natin. So technique natin dyan is gugutumin natin itong mga kalapati natin na to. Mula dito kay Cookie, yan, kay Thunder, Din sa banda ron, itong si White F o White Flight. Yan, tsaka si Maru. Siyempre si Brusco. Yan, gugutumin natin sila mga ka-birdie para pumasok dito sa loob natin. So, tatry natin pabatcherin ulit. Although batcher sila sa area, dahil yung loft nga natin nasa taas. Halos karaniwan niya, si Thunder, si Maru, is marunong dun sa taas na loft natin nung inakyat pa natin to. Kaso napaka-hassle akyatin nito mga ka-birdie. So hintayin nyo, baka talagang gagawa na ako talaga ng isang loft pa. Yun yung magiging loft natin. Ito muna yung loft natin pansamantala. Ayan, so ayan mga ka-birdie. Hanggang dito na lang ulit yung video natin. So siyempre, kung nagustuhan nyo yung video natin, like, share, subscribe mga ka-birdie. Pindutin nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bagong ilalabas ko na video. Yun, napatakan pa. So yun mga ka-birdie, ingat!